Shoutouts ni kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan.
Lit.
Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, dito pa rin tayo, Pasiklaban, Durugan, battle, uh, rap battle sa, sa Taiwan. At uh, meron tayong re-reviewin dito na I think five, five battles. Laban ni ito, Zaito versus Joey, laban ni, ni Sinio at K-Ram, Moching which is uploaded na yun sa channel natin, laban ni Jonas at laban ni Lhipkram. Ayun yung battle na re-reviewin natin dito. Uh, tapos siguro kapag upload na yung uh, Durugan two, kasi alam ko Durugan one to eh. So yung mga battle naman doon, yung abangan naman natin doon yung ano, uh, M-Zite tip, uh, M-Zite versus ano, Sixth Threat. Yun naman yung abangan natin doon. So far, focus muna tayo sa Durugan one. At uh, syempre dito pa rin yan sa Pasiklaban. Shoutout sa Pasiklaban na rap battle sa Taiwan. So yun lang. Uh, Zaito versus Joey. Uh, gusto ko lang linawin na wala nag-request ng battle na to. Kusa ko tong nakita, kusa ko tong uh, napansin na may mga battle sa labas ng, ng bansa na yun sila, ano pa rin, mga flip top M C pa rin. Kaya nakita ko, chinek ko, at ayun. Okay? Uh, although familiar naman ako sa bat, sa ba, sa mga bat, uh, sa mga battles dito kasi nakikita ko daw na sineshare nila K-Ram, sineshare nila Mot, sineshare nila Sixth Threat. So familiar ako na ano lang, ngayon ko lang talaga siya na napagtuunan pansin kasi uh, halos updated na tayo sa mga request video at uh, lahat ng uh, nakalista sa notebook natin is na-review na natin. At uh, so far ayoko pa mag-tournament. Uh, although twenty thirteen isa buhay na lang naman kailangan natin tapusin, pero nakakatuyo kasi yun. Gaya nga nasabi ko sa inyo sa mga nung mga nakaraang vid, nakakatuyo mag ano, mag-review ng tournament. 'Di ba? Kaya focus muna tayo, mag-explore muna tayo. So yun. Pasiklaban, Zaito versus Joey, game.
Daming sir! Ano nangyari sa'yo? Dami mong pwedeng maging kamukha, ba't napili mo si Zaito? Kasi tingnan nyo naman, kanyang ngipin times two. So ating masisilayan ng kababaihan, sila'y napapa, I do, I should. Kamusta, idol? Welcome sa Taiwan, idol.
Basilio na tumaba ah. Yun yung ano eh, nakita, nakikita ko eh, kamukha ni Basilio eh. Pero matabang version eh.
Balita ko, pumunta ka rito para sa sa shabu-shabu, ah. Ikaw talaga, wala ka pang ginagawa, kahina-hinala ka na. Pero nagbago ka ba? O baka nanggagago ka na? Huwag kang mag-alala, alam naman namin talaga na nagbago ka na. Ikaw yung napanood ko sa probinsyano. Naks, iba din. Sobrang galing, hindi na siya kinuha ni Coco Martin. Kasi sabi niya, pag pumudtrip ka kasama styro. Tapos nahuli kang pinagjajakulan si Miss Jennylyn Mercado. Gago, taga G M A yun. Pero saludo sa'yo, idol. Ang layo na po ng iyong narating. Palakpakan naman natin. Kahit saan mapadpad ay katanggap-tanggap, ka pa naman mahawig sa kerubin.
<laughs>
Isa kang mabuting Kristiyano at maginoong manong na may natatanging galing. Sino mang di sumang-ayon dito kay Mister Canon, mga, mga magiging anak nyo ay ganito din. Pero idol, sayong-sayo ang boto ng tao. At kung sakaling ika'y kumandidato, kalat sa barangay nyo na kapag ikaw ang tumakbo, paniguradong panalo. Oh, tumakbo, panalo.
Panalo.
Tingnan nyo, iniisip niya pa rin yung shabu-shabu. Kaya hindi uubra sa akin yung taglay mong kulit. Sinasakyan ko lang yung trick mo, pero tingin ko sa'yo tulit. Kasi di ka nakikinig kahit sigawan ka pa ng todo. Kadalasan, pasma iyong bibig, pinapatunayan mo pagiging bobo. Kaya tigilan mo na yung kakasyabu mo. Wala yang magandang maidudulot.
Mm.
Sabi pa nga ni Gary V, eh, buti yung Diyos hindi natutulog. Ikaw, tignan mo yung mata mo, malapit nang mahulog. Ikaw lang yung taong kilala ko na gising na binabangungot.
Pero di kita nilalait. Kahit alam ko na pangit ka naman talaga. Pinapakita ko lang kung paano mang-asar sa nakakaasar na muka. Pero props pa rin sa'yo, idol. At talagang props ka lang. Kasi kahit anong gawing linis ng performance ko, paniguradong magkakalat ka lang. Pero seryoso, salamat po, idolo, sa inyo pong pagdalo. Isang karangalan ng makatapat ang isang Zaito. Bukod sa mahusay na, kuhang-kuha pa kiliti ng mga tao, kaya palakpakan naman natin sa idol Zaito.
Nakakamukha ni Basilio ang putik.
Unang banat para kay Zaito.
Kamukha ni Basilio eh. Ah, uh, proceed muna tayo kay Zaito sa round one ni Zaito kasi para sa akin ano eh, hindi ganun kadirekta yung uh, ano si, um, hindi ganun kabibigat yung mga linya ni Joey para kay Zaito. So proceed tayo. Mas makikita natin yung difference nito.
Joey Wright! Isa raw sa pambato ng Taiwan. Tangin ang itsura, mukhang vendor ng tamban.
<laughs>
Pinunta ko lang dito sa Taiwan, yung shabu-shabu. Gago, lahat ng puntahan kong lugar, may baon ako.
Ano daw, ano daw?
Gago, lahat ng puntahan kong lugar, may baon ako.
Ah, may baon ako. Gago.
Alam ko yung grupo nyo, Chito, Dick, and Joey. Tang inang pormahan, parang galing sa lamayan. Nanunuyot na, tingnan mo, inom ng inom ng tubig. Pero bago ang lahat, salamat sa Pinoy Boulevard. Ano, kamusta? Balita ko maganda raw bigayan sa inyo. Kaya pala
Ingay nung nagsasalita, di ko marinig.
ganyan ang mukha mo, mukhang bagong gising na puyat. Tignan mo pag humingiti, parang hulmahan ng burat.
<laughs>
Tangina naman. Joey Wright, naalala mo ba nung inistapa mo ako sa Pinas? Hinabol ko ng dalawang tropa kong mamamatay sa labas. Yung itsura parang, parang hindi mo malaman. Kahit yung mahula, hindi ka mahuhulaan. Saan ka ba nagtatago? Dito lang pala sa Taiwan. Ang ina naman, Ate G, oh. Kaya pala nawala ka kanina, dito ka nagpunta. Joey Wright, alam ko naghanda ka. Kamatayan mo ngayon, ah. <laughs> Kailan ang libing mo? Eto nga si Joey Wright, balita ko chick boy raw dito sa Taiwan.
Gago.
Ang dami rin natin chicks eh. Yung mga kulang-kulang dyan.
<laughs>
Pag kinapos ka ng pamasahe, dito ko magpadali. Sigurado may libre ng masahe. May kantot pang babae.
Ang mo, Joey Wright, wala akong masabi sa mukha mo. Ano ba iriribat ko sa'yo? Wala akong maisip dito. Tangina na Joey Wright, tangina ng pormahan niya, no? May garter pa yung bahan. Putang ina, dapat pati yung pampers mo, nilagyan mo ng ganyan. Balita ko, may sakit ka sa bato. Follow up pa na yan, para magising-gising to. Masarap talaga sa totoo lang, masarap sa Taiwan yung shabu-shabu. Pero alam mo kung saan ako nakuha? Dito.
<laughs>
Pagbaba ko pa lang ng eroplano, sigurado inabangan na ako nito. Sait, magkano ba yan? Meron ako tigil rito. Pero biro lang, nagbago na ako. Alam niyo naman kung saan may maganda, ano tayo. Okay. Round two.
Okay, tong ina hindi pre freestyle si Zaito. Uh, performance tayo mag-base kasi nag-performance si Zaito, ay nag ano, nag-freestyle si Zaito at uh, hindi hindi yun yung uh, uh, ine-expect ko kasi kahit papaano nag-expect ako kay Zaito na ano na magkakaroon siya ng kahit papaano uh, mga setup, mga four bar set, which is ganoon naman yung Zaito, tapos mga mga jokes pa rin na pasok. Pero so far buong round one ni Zaito medyo hindi naging ganun ka kalinis, hindi naging ganun ka epektibo. Uh, which is ano eh, yung mga narinig nating linya ni Zaito dito, nariri- naririnig na natin sa mga battles niya sa, sa Flip Top, 'di ba? Sa Sunugan, sa sa P S P. Lumaban ba siya doon? Oo, oh, lumaban siya doon. 'Di ba? Lumaban siya doon. So, yun, parang wala lang. Uh, Joey sa round one, pero dikit lang to. seven six in favor of Joey. Mas malinis, mas uh, mas malinis. Ayun lang eh. Ayun lang yung masasabi ko kasi sa round one ni Joey, medyo nakukulangan pa ako sa mga punchlines niya for Zaito kasi narinig ko na yun sa mga, yung mga nagamit ni, ni Joey na linya is narinig ko na yun sa mga past battles ni, ni Zaito dito sa Pinas. 'Di ba? Yun, yun lang. Yun lang. Wala naman ng iba. Kay Zaito naman, uh, nag-expect ako ng ng uh, although di naman ako nag-expect ng fully handa or fully written by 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 Zaito. Pero nag-expect ako ng mas malinis na kahit papano may mga patterns or may mga keywords siyang uh, sasabihin para makuha niya yung pinaka punto, di ba? Pero wala eh, nag-freestyle siya dito. Yun lang. Mm, Zaito, uh, Joey, round one.
Pansin nyo ba mga ma'am sir? Siya lang yung tulongge sa poster. Check nyo. Titigan yung maigi. Siya lang yung mukhang ulo. Na hugis titi.
Ang sagwa, idol!
Hmm.
Wala kayong maayos na larawan.
Uh, uh, ina Basilyong Basilio to. Ganito rin mag ganito rin mag-perform si Basilio eh.
Ang pangit mo tuloy kung ilalarawan. Yung itsura mo dyan, puta, para kang laging naaarawan. Grabe! Ang husay talaga ni Idol. Lap trip. Sarap mo pulot saksakin ng ice pick. Pero plastic. Pero plastic. Medyo hawig mo po si Mike Swift na naka-night shift. Naka-night shift. Alam ko marami kang naiambag sa industriya. Kaya kung ako sa'yo, idol, pwede ka nang magpahinga. Pero seryoso, stress to si idol. Lagi kasing pinagkakaguluhan. Di na nga lumalabas ng bahay yan eh. Sana ituloy mo yan. Sana ituloy mo yan. Pero salamat at nakagawa ka ng paraan upang makatakas. Basta dito sa Taiwan ha, huwag kang magnanakaw ng mansanas. Speaking of mansanas, hindi po siya yung kumagat sa logo ng Apple. Hindi po siya kumagat sa logo ng Apple. Mabait tong si Idol, kahit minsan mukha siyang galit na ambol. Pagdating sa battle rap, kabilang din po siya sa mga icon. Dating sadlak, ngayon kahit kap, pinapa-arbor. Uy, sambol! Sambol! Wala ayaw. Hala ayaw. Bigyan mo naman ako ng konting kahihiyan. Huwag kang madamot, idol. Dinedepensahan pa naman kita. Maranasan mo man lang sana kahit yung tanggol. Idol, anong pakiramdam na simula noon hindi ka na tinubuan ng buhok? Grabe, no? Ang saklap. Pag nakatalikod siya, mapagkakamalan nyo, yung ulo niya, korteng thumbs up. Pero kahit ganyan si Ginoong Zaito, di maitatanggi malakas kanyang karisma. Kung nakulong tong gago sa tipikal na kaso, di nagdalawang isip na plansahan siya ni Enigma. Ito payo mula sa fan mo, idol. Huwag kang masilaw sa iyong kinikita. Dahil pag nagkataon na nawala na yon, kahit ano pang gawin mong palabas, malabo nang kumita. Partida! Di ko nilaliman ganon ka ang aking linya. Masaya na ako ang nakaharap ka. At ngayong nakaharap na kita, huh, sige, uwi na. Time. Okay.
Okay.
Proceed na tayo dito sa, sa round two ni Zaito. Uh, buma-, mas bumaba yung energy ni, ni, ni Joey dito kasi round one, no, medyo okay pa para sa akin. Pagdating sa round two, bumababa. May, tas may mga slip-ups pa siya, may mga choke pa siya dito. So I think bumaba pa yung uh, performance level ni Joey. So kaya proceed tayo kay Zaito dito.
Ang yabang ni Joey, ang grade one na gangster. Di mo malaman kung maputi o namumutla. Kulang sa gutla. Ano ba, Joey? Nak ng puta makasulat yan, oh. Yan ba yung pinaghandaan?
Hmm.
Nak ng puta, parang tatalunin dun sa mga freestyle na sinasampahan namin sa Baclaran.
Hmm.
Yung mga batang uhugin, kaya kang talunin pag naghanda. Yung mga banat mo, putang ina, supot, parang luga. Lintek, oh. Pati si J M Mercado, pinagsasalsalan. Gago, yung mga babae sa amin, ako pinupuntahan.
Yeah!
Di mo ba nakalagay, di mo ba nababasa nakalagay sa likod ko? T T Boys. Ito yung mga samahan ng mga tropang malalaki yung Kitty, tol. Ang sinasabi ko sa'yo eh, nagsasasama ka kasi sa mga tropa mong walang malay. Pumunta ka sa amin, kumakain ka ng bato tapos susubo ka ng gulay. Paminsan-minsan, ipasyal mo yung sarili mo. Gumala ka sa Taiwan para makita mo yung katotohanan sa likod, sa likod ng bahay nyo. Yun, magtanim ka ng mga gulay tapos magtayo ka ng mga, magtayo ka ng mga estatwang kamukha mo. Yun, tapos kausapin mo sila, sabihin mo na siraan ka ng bait. Ako si Joey, yung pinakamakulit. Tignan mo, para mabait na bata pagkakausapin. Mukhang grade one pag sinama mo sa amin. Joey, alam mo, sayang ka.
Hmm.
Ang ganda na ng buhay mo sa mental, ba't tumakas ka pa? Hindi, joke lang. Joey, alam ko naman mabait na tao to. Huwag niyo na susubukan kasi magnanakaw to. Marami siyang sota, mga senior citizen lahat.
<laughs>
Yung iba ron, mga tabingi, tapos musalsal yung bilat. Tingnan, tingnan mo ka, mukhang pekpek na hiniklat.
Gago.
Habulin ka lang ng mga babae. Balita ko rito sa Taiwan. Paano ba naman di habulin? Ang daming utang niyan. Bayad-bayad din pag may time. Pag may pera kang kinita konti, hulugan mo yung iba dyan. Di ba? Joey naghanda, talaga nag-practice pa. Sinabi niya sa mama, Mama, malapit na ako mag-artista. Huwag kang mag-alala, pag uwi mo ng Pinas, meron ka ng eksena. Yung tatalon sa tulay pag wala ng bida. <laughs> Ay, Joey, oh. Alam mo, minsan sama ka sa panaginip ko.
<laughs> Classic Zaito.
Tapos natin kumain, magra-rugby tayo.
<laughs>
Ito maganda, sama mo, kain tayo sa buffet. Ano, tira ka muna ng marami, tapos pag balong-balo na, sama mo sa buffet. Alam mo, ubusin niya lahat ng tubig doon. Puro tubig na lang, wala nang lulunod. Kaya Joey, salamat. Kahit na paano, nakasama rin kita. Ito yung simpleng battle na bitbit mo hanggang dulo ng alaala. Salamat sa lahat ng tropa sa Taiwan, sa lahat ng mga nagpunta.
Yeah.
Ingat palagi sa Joey, Tanya.
Okay. Freestyle, pero mas uh, uh, effective si Zaito dito compare sa round one. Kung si Joey nagkaroon ng stutter, nagkaroon ng choke sa round two, si Zaito naman tuloy-tuloy yung freestyle niya doon at uh, mas kumokonekta. Nagrebat pa siya doon sa round one na linya ni Joey dito sa round two, kaya para sa akin mas effective. Ayun lang, uh, performance lang talaga yung magiging basis natin dito kasi pares silang ano eh. Uh, si Joey nagkakaroon ng uh, in- ineffectivity, tapos may mga may pagkukulang sa sa performance, nagkakaroon ng uh, slip ups ng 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 choke. Kay Zaito naman, yes, given freestyle, freestyle si Zaito eh. Pero para sa akin round two better compare sa round one niya. So kanina sa round one, seven six in favor of uh, Joey. Ngayon naman seven six in favor of Zaito. So tie sila sa thirteen points. Round three yung uh, magiging uh, deciding round natin, pero ganun lang kasimple yung ano, yung uh, judging ko dito. Hindi na kailangang pahabain pa, no. Performance ano na lang, performance basis na lang tayo dito. So, yun.
Oh, huling yugto ng ating duelo. Sasagasaan kita, walang preno. Walang biro, seryoso. Purong-puro, walang pino. Ako ang magsisilbing senior mo, iho, pero ikaw yung magre-retiro. Pwera biro! Ang hirap magseryoso pagkaharap mo, Zaito. Hindi mo alam kung tao, mukha kasing engkanto. Ang tagal mo na sa larangan, hindi mo pa rin masara yung bibig.
Hmm.
Pinakamabang, pinakabuk niyang linya, pinana niya yung tatay ni Mot sa leeg.
<laughs>
Tang ina mo ka, na, na, namamana ka pala. No offense, sana yung anak mo, wag mamana yung ama. Sakit mo sa ulo tapos proud ka pa. Di mo man lang ba naisip kung magiging proud ba siya? Ganyan napapala ng purong ngipin pero walang utak.
Hmm.
Sa bate, laging bayad, pero tutugmaan lang ng burat. Tamad mo naman lumikha ng mabisang pangungusap.
Hmm.
Isa kang tulak na kailangan pang itulak para lang makausad. Nga pala, idol, kinakamusta ka ni Jamsam?
Di ka na raw namamansin porque sumikat ka. Sorry na daw kung pinatulpo ka niya. Gusto lang naman daw niya kasing maging patas ka. Pagkatapos mo daw kasi siyang pakinabangan, iiwanan mo din pala. Grabe ka naman. Sinagad mo pagiging user. Dapat dito pinapabody bag kay Tukel. Buong akala ko humble, yun pala mayabang ka. Buong, buong akala ko humble, yun pala mayabang ka. Dinadahilan pagiging parent, ulul, magulang ka. Pagdating sa battle rap, ay sus, napakadupang niya. Kanyang target, pangil sa pangil, double meaning pag sinabing sagpangan na. Pero maiba, laban niya kay J-Ing, muling bumalik pagiging classic.
Mm. No, lakas niya dun eh.
Kinumpara, pagkakakulong, ano yun? Para patunayan na ikaw mas adik. Dapat sa'yo tinutumbong para love trip. Bago ka mangaral sa iba, i-apply mo muna sa sarili mo, huwag kang plastic. Di mo gay di mo gayahin si Sinyo, nagyo-yoga kaya yung isip matay. Ikaw tamang droga, ang bunga, ganti ng patay. Tangina, nakakagigil. Pero congrats, kasi yung kanta niya pwedeng pang O S T sa Resident Evil. Kaya Mister Zaito Canon, sa sistema huwag kang palamon. Oo, sa eksena, ikay idol, ngunit sa totoong buhay, di ka mabuting sample. At wala kaming pake kahit na ikay champion sa mga rapcon. Ang importante, maging mabuting ehemplo ka man lang sana, idol. Once again, palakpakan natin si Idol Zaito. Salamat po sa pagdayo. Huwag kang mag-alala. Sagot ko na mamaya yung inaasam mong pentang na labong. Bye.
Okay, proceed tayo kay Zaito.
Ay na, oh, nagseryoso.
Oo nga eh, nagseryoso nga eh. Nagseryoso si Joey dito. Hmm, tignan natin.
Ang tigas na mukha mo. Tangina, yung dumating pa lang ako, panalo na to.
Oh!
Pasalamat ka, kupal ka, pinatulan pa kita. Wala ka namang kwenta, puki ng ina ka. Anong gusto mo, pagpuyatan, pagsulatan, magkakabisado pa ako sa'yo? Eh, puki ng ina to, pananggulo. Yung mga taong pinagsusulatan, yung talagang may direksyon yung kaisipan.
Hmm.
Hindi yung tipo nakalaban lang yung mga kilala, feeling na yan. Huwag ganon. Paminsan-minsan lumagay din tayo sa tama. Matuto kang kumilala ng pader para malaman mo yung paghanga.
Oh, tong ina.
Hindi naman porke dinalo kita rito, susulatan pa kita. Putang ina, tinanggap ko na nga kahit barya, makasama ko lang sila.
Mm.
Damn!
Anong feeling mo?
Puta, tinapos ni Zaito sa round three, tol.
Magaling ka na niyan? Kung sineryoso kita, baka pagtakwilan ka ng mga yan. Pasalamat ka minsan kahit kita binaba rito. Ako'y magbibigay ng ligaya, pagmamahal at respeto. Pero kung gusto niya ang seryoso, masisira pangalan mo. Magpasalamat ka pa, Joey, talaga, dumating pa ako. Kung hindi, magmumukhang tanga kasalukuyan. Anong feeling mo? Papalakpang kanila ng ganyan? Kung paprasuhin lang kita, aabutin ka ng ultimatum. Tang inan to, mukhang lumang aluminum.
<laughs>
Ano? Nauuhaw ka sa mga tira ko sa'yo? Kung siseryosohin ko to, tangina, hindi pa tumitira, ngumingimi na to. Higop ko kasi ng higop, puro droga lang yung alam mo. Hindi mo alam yung mga kasaysayang ginawa ko sa grupo, kung paano ko nilagyan ng takip lahat ng butas kung kailangan. Kailangan kong iharang ang sarili ko para sa magandang kasalukuyan. Pero ikaw, kaya mong gumulpi ng kalabaw? Ang hirap naman kasi kung papatulan pa kita. Seryoso, pinong-pino, bumubuo. Ano to, droga? Bumubuo, pinong-pino. Ang ina mo, tumitira ako kahit wala. Sanay ako ng meron, sanay ako ng wala. Sanay tayong hihigupin, sanay ng ititirahin. Pero si Andy G hindi makakatulog pag walang tira. Hindi, Joey, paalala lang sa'yo. Kung gusto mong makilala, matutong rumispeto. Malaman mo kung paano tinayo yung grupo, hindi porket dumating kami rito, babastusin mo na gago, ulol, hindi ka uubra kung bastusan ng dating. Bata pa lang ako, no match ka na sa akin. <laughs> Nakita ko yung nanay pumunta rito hanggang dito. Sorry, wala akong practice. <laughs> Alis. Eh, Joey, salamat sa pagkakataon, nakasama kita. Sa lahat ng grupo, ako yung nagbibigay, humihingi rin ng pasensya. Hanggang dito, hanggang sa dulo, magkakasama tayo. Lagi niyong tandaan, mahal na mahal kayo ni Zaito.
Yeah! Galing!
Pasiklaban, Durugatuto, huling beses mag-ingay para sa
Tang inang yan, wasak. Zaito yon. Uh, rounds two and three para sa akin. Strongest round ni, ni Zaito yung round three. Grabe yung uh, freestyle niya doon. Dumating pa lang ako, panalo na, panalo na to eh. Ganun. Basta yung comparison nila, si, si Joey, ang pinaka naglagay sa kanya sa alanganin is yung pagkakaroon niya ng seryoso na bara. 'Di ba nga sabi ni Zaito, tang ina to nagseryoso, which is sa ganong tema ng laban nila, out of no ano na eh, parang out of way na yung pag, pag pagkakaroon ng ganong ano, ganong scope ng style na na magis, magseseryoso. Eh, ang ganda nung first two rounds eh. Kengkoy, uh, clowning, jokes, comedy, entertainment, ganun eh. Tas biglang pag round three seryoso ka. So parang out of way na ang ina-expect sa'yo ng ng crowd is magtutuloy-tuloy yung ganong performance na may na may kilite, tas biglang seryoso. Tas si si Zaito naman, Binasag ka kagad sa unang linya, 'di ba? Sa sa first line na tangina to nagseryoso, basag ka kagad eh. Parang yung buong round three mo nabasag ng ganun lang, tas pinasukan pin, uh, pinasukan ni, ni ni Zaito ng mga effective na na comedy lines, 'di ba? Ang lakas nun. So, one, bigay ko yun kay Joey. Rounds two and three, malinaw kay Zaito yon. Mas effective na Zaito yung round round two at round three naman binasag ni, ni Zaito yung yung uh, seryoso na na style or estilo ni Joey sa ano sa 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 round na yon. Yun, yun lang. Uh, di ko na bibigyan ng score, di ko na bibigyan ng score pero two and three malinaw Zaito yon. So, yun. Yun lang. At uh, siguro i-next natin yung Sinio versus K-Ram. Pero sa ngayon pahinga muna. At uh, siguro mamaya Sinio K-Ram tayo. So, yun. Kita-kits tayo sa next na review. At syempre dito pa rin Pasiklaban. Uh, five battles yung uh, sunod-sunod na Pasiklaban. Okay, so yun. Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.